Kakaning Pinoy na talaga namang, ayan, napakadali ngang gawin. So, ang tawag dito ay pilipit. Hi everyone! Another day, another vlog with me. So ayan, for today's video ay magluluto naman ako. Dahil hindi kami makakapagtrabaho sa labas, so dito na lang ako sa loob at magluluto. Dahil lalo at malamig ang panahon, ay kasarap naman talagang kumain. So ayan, for today's video ay gagawa ako ng isang kakanin na talaga namang ay napaka-simple ang recipe at kayang-kaya. So hindi po ako ganon kabihasa magluto. Sadya lang po talaga ako ay mahilig manood at mahilig sumubok. So yun lang po talaga ang aking hilig. Lalo na kapag meron naman ako available na magagamit, ay talaga namang sinusubukan ko. Lalo na kung tingin ko na kaya naman doon sa aking mga gagamitin. So ayan. Kaya naman ngayon ay gagawa ko ng isang kakanin na kung tawagin ay pilipit. So kakaning Pinoy po iyon. So yan, mag-start na nga tayo dahil napakasimple nga ng aking gagawin na lulutuin kakanin. So ayan, meron tayo ditong two cups ng glutinous flour, yung malagkit. Tapos, meron naman tayo dito ng half cup ng all-purpose flour. So, diba? So, ito lang yung aking gagamitin. Tapos, hahaluin lang natin na ma-mix yung dalawang uri ng flour. So, ayan. Pag okay na siya, so, magre-ready lang tayo dito ng one cup ng tubig. So, ang paglagay is hindi rin lang, uh, hindi, ano yan, hindi agad-agad, yung paunti-unti ba? So, ganun. Paunti-unti lang yung lagay natin ng tubig. Diba? So, hindi ako ganun kagaling magluto, guys. Sadyang talagang mahilig lang ako manood. Tapos, kapag nagugustuhan ko nga na gusto kong itry, ay talaga namang sinusubukan ko. Ayan. So, ito ay isang kakaning Pinoy na talaga namang napakadali lang gawin. Paunti-unti lang yun kasi baka mapasobra naman.
Sarap kasi gumawa ng mga kakanin ngayon lalo at maulan. O, diba? So, kakamihin ko na nga lang kasi para mas mahalo natin. So, naghugas naman ako ng kamay ha. So, kailangan pag nagluluto tayo ng mga pagkain ay talaga namang kailangan ay lagi tayong nakapaghugas ng kamay. So, mas maganda kasi kamayin na lang para mas maganda yung pagkakamix niya. Para talagang halong-halo. Kasi hindi naman siya pwedeng masobrahan yung kanyang pagkakaano ng dough. Kaya naman, kung gusto nyo rin itong subukan, aba naman, napakadali lang nito. So, yung pinaka, ano lang, kailangan natin is yung glutinous flour lang, tapos all-purpose, tapos tubig. Siyempre, mantika, kasi yun yung piprito natin to. Tapos, asukal para pang coat. So, ganun lang. Gusto ko pang itry susunod is, gusto ko pang gumawa, sumubok ng ano, chakoy. Ano ba yung, yung chakoy? So, ano din yun, kakanin din yun na uh, made of flour din. Kaya lang, parang may mga ano-ano pa ata yun. May ano ata yun eh, yung dry yeast na tinatawag sa nilalagay. So, ito lang yung meron kasi ako. Glutinous flour at saka all-purpose flour. Kasi nagawa rin ako ng um, nagawa rin ako ng, ang tawag nito? Yung pulboron. Pero yung pulboron ko ay yung, yung pamprobinsyang pulboron pa. Yung tipong pag kinain mo, ay talaga naman tatalbog pa sa kaharap mo, lalo pag nagtawanan kayo. So, ayan. So, maano lang to kasi kailangan mo talaga ng force. Pero, okay lang yan. Dahil mamaya naman ay kakain naman tayo ng masarap, di ba? So, ang liit lang kasi ng haluan ko kasi wala pa akong mga gamit na ano. So, sakto lang yung isang ano. Ayan, ubos. So, sakto lang yung isang cup ng tubig para sa dalawang cup ng glutinous flour at half cup ng all-purpose flour. So, sakto lang yung mixture niya.
So, ayan. So, ito na yung kanyang itsura. O, diba? So, yan. Tapos, pag ganyan na siya, so, isi-shape na natin para gawing pilipit. So, meron akong dalawang plato rito. So, yung isa kasi, yung lalagyan ko ng ginawa ko ng pilipit. Tapos, yung isa, yun yung paghuhulmahan ko. Kasi, wala tayong pwedeng pagpatungan. Tapos, lalagyan ko ng konting flour yung uh, paglalagyan ko nung ano na, nang nagawa ko kasi para hindi siya dumikit sa plato. So, ganun yung sekreto. Para hindi dumikit doon sa plato yung ano, yung gagawin nating yung nagawang ano. So, ganyan lang. Ayan. So, para hindi dumikit yung nahulma natin. So, sa ano, sa laki, kayo na lang yung mag-estimate kung gaano ba kalaki yung gusto nyong gawin. So, dito lang ako sa plato. So, ganyan. <laughs> So, ganyan. So, medyo maliit lang ang gagawin natin para para marami, tsaka hindi masyadong nakakaumay. Kasi lalaki naman to eh kapag prinito na. So, lalaki naman siya. Kaya liitan lang natin. Ayan. So, pag naging ganito na siya, ayan. <laughs> Ang hirap kasi ang, ang ano ng camera. So, iti-twist lang natin siya. So, ayan. Tapos, iti-twist lang. So, ganyan. So, ganyan lang yung kanya magiging itsura. So, papakita ko na lang sa inyo mamaya pag ako ay natapos na.
So, ayan, natapos na nga ako at nakagawa nga ako ng twenty pieces. So, ayan, ready to cook ng ating pilipit. O, diba? Ang cute lang ng size niyan. So, mamaya makikita nyo kung ano magiging itsura pag naprito na. So, ayan na, handa na nga yung aking mantika. So, paiinitin lang bago ko nga siya lalagyan ng pilipit na lulutuin. Ayan na, mainit na yung mantika. So, pwede na tayong magsalang ng ating pilipit na lulutuin.
Pilipit.
So, isa-isa lang.
Pilipit. Bakit nga ba tinawag na pilipit?
So, dapat hindi sila magdikit-dikit. So, dahan-dahan lang. So, mapapansin nyo naman kung luto na nga itong pilipit kapag lumitaw na siya.
Hmm.
So, yun yung senyales na luto na.
Pilipit na siya.
Luto na yung pilipit. Ayan. Ay, nagdukot. So, dapat hindi magdukot. Siguraduhin lang na hindi sila magdikit-dikit. Tapos, pag nag-light brown na yun sa kabila, so pwede na nating baliktarin. Para yung kabilang side naman yung maluluto.
Pag ganyan na siya, light brown na both side. Ayan, pwede na yang
Hanguin.
hanguin. Ayan. Ito na yung first batch. So, ito naman yung sunod kong lulutuin. So, ayan. Papakita ko na lang mamaya pagkatapos ng lahat ko ngang maluto itong pilipit. Eto na, luto na nga yung aking ginawang pilipit. Pero hindi pa yan dyan nagtatapos dahil syempre, lalagyan ko pa nga yan ng caramelized sugar. So ayan, hindi pa to tapos pero nabawasan na nga ng tatlong piraso ng aking asawa. So ayan, natapos na nga yung pagprito ko. Ngayon naman is magkakaramelize na tayo ng sugar. So brown sugar lang yung available dito sa amin. So half cup lang yung ikakaramelize ko. So, ang gagawin ko kasi is yung sa one side lang naman ng pilipit yung lalagyan ko ng caramelized. Pero depende sa inyo yon kung gusto nyo ay buong pilipit lalagyan nyo ng sugar. Pero ako kasi is yung um, isang side lang. So, ayan, antayin ko lang yan na makaramelize. So, ayan, kapag nakaramelize na nga yung sugar natin is pwede na natin i-dip yung Uh, ginawang pilipit. So, ang aking gagawin ay one side lang. So, ganito lang. So, be careful lang kasi mainit. So, ganyan lang siya. So, ayan. Tapos, yung plato kong aking paglalagyan dapat sana is may sa, uh, dahon ng saging. Kaya lang is hindi na ako kumuha. So, yan na lang yung plato. Uh, pinahiran ko na nga lang siya ng mantika. So, hindi pala ito nalagyan side. So, mamaya papakita ko na lang pag lahat ko na nalagyan kasi kailangan ay mabilis tayo dahil masusunog masyado yung aking uh, caramelize.
Masarap na ba yan?
Ito na ang ating finished product na pilipit. O, diba? Ay kasarap naman. Kaya naman, tara na't atin ang tikman. Eto na nga, tapos ko na nga ang lutuin itong aking pilipit na pang merienda. So, ayan. Kailangan na natin tong matikman. Ay, sarap. Napakadaling gawin. So, yung iba, pinupuno nila ng coat ng caramelize. So, ako ganito lang. Half lang.
Pwede na, limang piso, limang piso.
So, ganyan siya. O, diba? So, let's eat. Hmm. Sarap. So, yan na ang ating pilipit. So, thank you for watching. Bye!